Kita-kita kayo.
Mga kapatid, magandang umaga po mga kapatid.
Oh.
Tayo po ngayon ay magtatayo ng isang nitso na pambata. Dito po natin ilalagay. Narito po ang hollow blocks.
Hmm.
Nahakot na nila kapatid na Maria at ni kapatid Tagero. Mga
Oh. Oh.
kapatid, shout out nga pala. Northern Samar mga kapatid. Malapit na po piyesta roon sa twelve thirteen. Piyesta po roon. Happy piyesta po. Saka sa mga anak ko dyan, at saka sa mga kapatid ko dyan, sa mga magulang ko, sa mga pinsan ko dyan, sa mga kumpare ko at kaibigan, shout out po sa inyong lahat.
Hmm.
Ah, uh, pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal mga kapatid.
Hmm. Hmm.
Advance, happy fiesta po, Kagamutan, Northern Samar. Lalong-lalo na sa nanay ko. Mga kapatid, ang halo, dalag-dala ni kapatid na Edmar. Dito kapatid, huwag mo lang ibabagsak. Sige. Saka yung isa hawak ni kapatid na Giro. Andun si kapatid na Mario, pinakukuha ko yung lagaring kahoy para ito ilagari natin.
Ganito kami kasi sexy ngayon, mga kapatid.
Oh, mga kapatid, atin na pong tayo ito.
Kahoy, kapatid, yan dyan.
Ngayon,
Hmm.
ay, ito pala, Giro, kanebo.
Yung mga pinagkukuha.
Kanebo nga.
Yan?
Oh.
Sako, no?
Diba?
Matagal kasi pa yan.
Ayos na. Ayos na yan.
Ano ba yung tataboy? Sobrang mga tatay, yero.
Ay, tata, tanga!
Oo, may hero doon sobra.
Ay, matitigas yun.
Tigas yan, tigas.
Tama, matitigas yung mga kapal yun, yung mga pinagtabasan. Yung mga ginagamit natin. Kakapal nun.
Kapal yan, oo, oo. Kapal oh. Oh. <laughs> Combine. <laughs> Ayo, yo, waki. Waki.
Maganda ko na, shoutout mo na, shoutout.
Shout out sa mga kumpare ko sa Dubai. Si paring Dubai. Paring Arabo.
Kakawa naman yung unang gawa. Unang gawa ay tatlong pirasong kahoy lang.
Ito, pabot, oh. Ito, papa ko.
Waki! I can let go.
May hollow blocks pa ba dyan?
Ito, manggulan din mo na kukunin. Mukhang dala ko ng martilyo.
May hollow blocks pa dyan?
Oo, oh, meron pa kapatid, marami.
Pisipis niya ba?
Oo.
Ayun oh. Ah, martilyo.
Ay, makapal oh. Sige.
Catch! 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 Catch!
Tumawag na kaya? Honey, yung isang libo nga sana. Wala akong kinain.
Bigay na yun. Paano naman na hindi may bibigay? Oh, may papakabit na wifi yun.
Ito. Eh, limandaan din, tapos may libo din.
Dito pa pa ako.
Hindi ko, no, pagka matigil.
Okay.
Ang laki puti, ba, no? Tumpok.
Teka lang, kapatid.
Yung maganda yung didikit mo sa katawan mo, sabi mo yan, tama, ano, three D na tato, oh. Wow mo, bakit na bakit?
King Ray.
Oh. Dalawa.
Yung ating papa yan.
Ito pala.
Ha?
Teka. Teka, aray!
Oo, oo, oo.
Nadali.
Oh,
Nadali.
Ako,
Oo.
oh.
magagaya pa kay Mario.
Tangina.
Biyak.
Ano, tingala ba uli? Nako, doblado na.
Ginagaya mo naman si Mario, nandun ang paa.
Alam mo ron, dili.
Ha? Oh. Puta.
Nadali pa. Kagagaling laang ng ano ko, nadali pa.
Ano, angat ba? Ha? Hindi.
Kumuha ng ano, yung trapal, ay ano,
Tarpulay.
nine.
Ito.
Oo. Makababa kaya ako.
Oh, kunin mo lang pa mo rito sa binutan. Yan, yan. Sige, pasok pa. Yan. Oh. Sige. Oh, papa. Yan. Oh. Ito po mga kapatid, lalagyan na lang yung mga gilid. Medyo hindi nalagyan ng halo, mga kapatid. Yan, pinatong na po. Lilibing po mamaya. Kailangan eh, wala po nakita mga butas. Yan.
Meron ba?
Wala na. Yan, okay na po. Wala na pong butas.
Gamit lang ang martilyo at lagari, pako.
Hmm.
Tapos isang kutsara mga kapatid, nakapagtayo tayo ng paglilibingan ng isang bata.
Hmm. Hmm.
Ito po, tapos na po. Mamaya-maya lilibingan na po ito. Hanggang dito lamang po tayo mga kapatid. Huwag niyong kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po at pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa mga bagong video ko. Maraming salamat po.